Sa Pasay City Regional Trial Court, si dating Comelec Chairman Benjamin Abalos, si Sam Nielsen ang nakatutok. Nandun na, nandun na. Sam Nielsen, kamusta na yan? Nandiyan na ba si Chairman?
Mike, oo Mike, may 20 minuto rin ano, na nagpahayag dito mismo sa terrace sa ikalawang palapag nitong Pasay City Hall. Itong si dating Comelec Chairman Benjamin Abalos sa harap ng libo-libo niyang mga taga-suporta, no, sa pagtaya nitong pulisya kasi 5 hanggang 6 na libo ang dumagsa umano ngayon dito. Ito na yung pinakamaraming bilang, Mike, ano, ng mga taga-suporta nitong si Abalos na dumagsa ngayong araw na ito dahil sinasabi na rin itong si Abalos, ito daw yung crucial na araw kung saan malalaman niya kung ano magiging kapasyahan nitong korte kaugnay dito sa kanyang petisyon na makapagpiyansa kaugnay nitong 11 counts ng electoral sabotage. Alas 8:20 dumating itong si Chairman Abalos kasama ang kanyang may bahay na si Corazon at dumire-diretso nga ano, dito sa ikalawang palapag nitong Pasay City Hall at humarap dito sa terrace at Mike.
Sam, excuse me, Sam, pag pinayagan ng korte, hindi sa pinangunguna natin, kung papayagan ng korte makapagpiyansa si dating Chairman Abalos, ibig sabihin si dating Pangulong Arroyo pwede rin. Sa kasong yan, pareho sila ng kaso, electoral sabotage, di ba?
Eh malamang tama, oh my God, kasi yun ang minsan nagiging strategy ng mga abogado, no? Kapag ka nakita nilang pwedeng gamitin dun sa isang inaakusahan, eh pwede ring subukan, ano? Pero yan, malalaman din natin. At ang binabanggit na rin na dito kanina nitong si Chairman Abalos, eh kanyang sinabi dito sa kanyang mga taga-suporta, eh may edad na daw rin siya at naniniwala daw siya na ang pamahalaan eh naniniwala sa kanyang pahayag na hindi siya tatakas at di umano eh wala naman daw matibay na ebidensya para dito sa kanyang kinakaharap na kaso. Ipinagmalaki pa nito si Chairman Abalos na nandito ang hanay ng kanyang mga abogado upang hilingin kung sakasakali man na hindi makapagpresenta ng testigo itong panig ng Comelec lawyers ng kanilang testigo ay hilingin na nga desisyonan na ito para siya ay makapagpiyansa. Matatandaan mo, Mike, nung nakalipas na yung huling bail hearing ay hindi nga po naipresenta itong testigong si dating North Cotabato Election Supervisor Lilian Suwat Radam dahil tumaas naman po ang blood sugar nito. Itong magiging pahayag sana ni Radam ang gagamitin itong prosekusyon para patunayan na may basehan sila para idiin sa kasong electoral sabotage itong si Abalos at si South Cotabato Election Supervisor Yogi Martinez naman ang magiging corroborator Statement yung kanyang magiging papel dito.
Sam, nandiyan pa ba si Chairman?
Kanina, Mike, oh, nakapasok na po dito sa sala, ano, ng Pasay RTC 117.
Pero mabilis lang ang proseso. Sasabihin lang ng judge kung payag siya o hindi na makapagpiyansa. Ganun ba yan?
Hindi, Mike, kailangan munang magpresenta ng testigo itong Comelec.
Ah, may mga argumento pa.
May argument.
Testigo, ebidensya.
Tama, Mike, oo.
May pagdinig pa magaganap.
May pagdinig pa. Oh, ito na yung sinasabing huling pagdinig, ano?
At tama. Yan yung tinatawag sa wikang Ingles na hearing for bail.
Ayun, bail hearing, Mike.
Oo, tama.
Oo.
Okay.
Kanina kausap ko na rin sa telepono, ano, si Attorney Esmeralda Ladra, ang lead counsel naman ng Comelec lawyers, at sinasabi niya, ipapaubaya nila sa korte kung ano magiging ruling ngayong araw. Pero nung tanungin ko, Mike, kung maihaharap nila ngayon yung kanilang testigo, eh ang sabi niya, wait and see. May element of surprise pa siyang binabanggit. Hindi natin alam kung anong nais niyang ipatungkol dito. Pero antabayanan daw ano, kung ano yung kanilang ihaharap naman o ipipresenta pa rin dito nga sa magaganap na bail hearing kaugnay nitong petisyon na makapagpiyansa nitong si dating Comelec Chairman Benjamin Abalos. Mula dito sa Pasay City Hall, ang inyong kapuso, sa aming GMA Radyo, DZBB.